Good morning mga kapigmate. Meron tayong isang subscriber dito na nagtatanong. So ito ay matagal na nating subscriber at naging follower na rin natin sa Facebook, si Ma'am Glasa. So yun po mga kapigmate, ang tanong niya sa atin ay, shoutout nga pala kay Ma'am Glasa. So mga kapigmate, ang tanong niya po ay, good day sir, kung walang gana kumain, matamlay, nagsusuka ang baboy, ano po kaya ang posibleng sakit nila? Sakit agad ang ano ni Ma'am, oh, di ba? So tinanong natin si Ma'am kung anong baboy ba yan kasi depende sa baboy eh. Ang baboy niya ay fattening sir, line of 6. So nasa 60 kilos mga kapigmate. So ito, may mga fattening din tayo dito. So sa ganito mga kapigmate, pag nawalan po ng gana kumain yung baboy, hindi po antimano sakit agad yan. So kalimitan sa mga fattening mga kapigmate, ang problema dyan yung nawawalan ng panlasa. Yung sabihin natin na nawawalan sila ng gana, yun na sabihin natin na nawawalan sila ng gana sa pagkain. Minsan mga kapigmate, ang mga fattening nauumay din po yan. So hindi po gamot ang kailangan dyan. Tapos, ang sabi niya pa mga kapigmate, nagsuka. So, ang baboy na nagsusuka, kalimitan mga kapigmate, ang number one ano lang dyan sa akin, sobrang sa pagkain. Minsan naman, ang baboy na nagsusuka naman, minsan sinisikmura din yan sa umaga, nagsusuka yan. Pero yung nawala ng gana kumain tapos nagsuka mga kapigmate, ang kailangan nyo pong gawin dyan, hindi nyo kailangan mag-inject ng antibiotic agad. Wag po agad mga antibiotic mga kapigmate. So, itong prevention dyan, bibigay ko sa inyo sa prevention sa ganun, para maagapan nyo agad kung anong dapat gawin sa baboy na nawala ng gana kumain. O, eh, halimbawa natin mga kapigmate, sa apat na baboy. Yan. O halimbawa, sabihin natin nag-iisa na lang, nag-iisa yung baboy na nawala ng gana kumain tapos nagsuka. Ang pinaka-prevention dyan at pinaka-mabilis na gawin, mabilis na paraan para bumalik yung panlasa ng baboy ng mga pigmate. Kunwari, nagpakain kayo sa umaga, nawala ng gana kumain, nakita nyo nagsuka. Yung pagkain nila na natira dyan, linisin nyo na, tanggalin nyo na. Sunod na kainan, tanghali mga kapigmate, kung 3 times a day kayo magpakain, tanghali, huwag nyo papakainin mga kapigmate. So, tubig lang mga kapigmate na may dextrose powder. Huwag na huwag nyo tatanggalan ng dextrose powder at tubig pag nawala ng gana kumain. Kasi yun mga kapigmate, para hindi manghina yung baboy kahit hindi natin pakainin. So, ang dahilan ng pag hindi natin pagpapakain mga kapigmate, para matulungan natin yung baboy na ibalik yung panlasa niya. Eh, papaano naman kung marami? Halimbawa nito, apat lang. Isa lang sa kanila yung nagsuka, isa yung nagsuka tapos isa yung nawala ng gana kumain. So, ano ba dapat ang unang gawin natin dyan? Kunwari, sa marami mga kapigmate, yung pakain nila, kunwari, sabihin natin nasa 10 yung alaga nyo. Yan, pakain nyo nasa isa't kalahati o 2 kilo na per head. Sa 2 kilo per head, 20 kilo sa maghapon, di ba? So, ang gawin nyo, bawasan nyo ng kalahati ng dami na kinakain nila. Sa 20 kilo mga kapigmate, 10 kilo lang ipakain nyo sa mga baboy nyo. Yun, ganun, 10 kilo lang. Kalahati agad ang tapyasan nyo. Okay lang na medyo mabitin yung iba, mga kapigmate. Okay lang yon. Kasi kung sa batch na yun mga kapigmate, may nagsuka na, may nawala na ng gana kumain, hindi na lalayo mga kapigmate yung mga kasama nun. Ganun na rin ang nangyayari. Pwede na rin sa kanila, pwede na rin yung iba doon pag hindi gano'n ang ginawa nyo. Yung pakain na para doon sa isang baboy nyo na dapat kakainin niya, hindi niya nakakain kasi wala siyang gana kumain. Tapos, isinusuka niya, yung para sa kanyang pagkain niya na hindi niya kakainin, kakainin naman ng iba. So, ang mangyayari dun sa iba mga kapigmate, pag nasobrahan din sa kain sila mga kapigmate, kung hindi magsusuka, magtatae, mawawalan din ng gana kumain. So, hanggat maaari, prevention nyo lang yung mga kapigmate. Ano lang yon, hindi nyo kailangan tagalan ng ganung gagawin. Ang gagawin nyo lang ng mga ilang ano lang. Sabihin natin na isang araw maghapon lang, kinabukasan back to normal na. O kung hindi man normal, pag nakita nyo na yung baboy na nawalan ng gana kumain ay unti-unti na kumakain. Yon, dahan-dahan din kayo magdadagdag ng pakain mga kapigmate. Tapos sa ganong sitwasyon mga kapigmate, hindi po antibiotic ang kailangan nyo agad inject sa baboy pag nagsuka, pag nawala ng gana kumain. Ang i-inject nyo sa kanila mga kapigmate, vitamins. Kung hindi man injectable na vitamins mga kapigmate, mga water soluble na ano na vitamins, yung kagaya mga minimix, ano kagaya ng ano ba yun? Basta marami maraming vitamins na pwedeng i-mix lang sa tubig mga kapigmate. So yun lang mga kapigmate, kailangan nyo lang i-mix yung vitamins na yon, tapos lalagay nyo lang ng dextrose powder sa tubig para kahit hindi tama yung dami na nakakain ng mga baboy nyo, hindi sapat sa kanila, hindi sila manghihina. Yun na lang naman ang kailangan nyo. Tapos yung kawalan ng gana at pagsusuka ng baboy nyo, mararanasan nyo lang, whole day lang yun. Kinabukasan na, pag nagawa nyo agad tong tip ko, back to normal na po sila sa pagkain mga kapigmate. So mga kapigmate, yung ganitong problema, normal na po nangyari. Para sa akin na medyo matagal-tagal na rin nag-aalaga ng baboy, normal na po sa mga fattening stage, na grower stage na baboy, na paminsan-minsan may nawawala ng gana kumain sa kanila at paminsan-minsan may mga nagsusuka mga kapigmate. So yun lang ang kailangan nyong gawin, bawas agad kayo ng kain ko at konti lang, tapos dahan-dahan lang ang dagdag. Kasi pag hindi nyo binawasan ng dami ng kain nila yan mga kapigmate, at yung baboy nyo na nagsuka na iisa lang, katagalan yan, ang mangyayari mga kapigmate, madadagdagan pa na madadagdagan. Kung ngayon, isa yung hindi kumakain, susunod, dalawa na. Diba? Una, magsusuka lang, tapos mawawalan na ng gana. Ayan na po, sunod niya, mga pagtatay na. Kasi mag-overfeed po tayo sa iba. Yun lang gawin nyo mga kapigmate. Tapos ito, meron pa tayong isang tip para sa mga nawala ng gana kumain mga kapigmate na fattening. Sa mga ganitong fattening mga kapigmate, pag nawala ng gana kumain, pwede rin kayo maglagay dyan ng mga gulay-gulay. So halimbawa, yung nagbawas kayo ng pagkain, di ba? Nagbawas kayo ng pagkain, o maglagay kayo dyan ng gulay ng madre de agua, dahon ng kamote, or sabihin natin o dahon ng saging. Ipakain nyo sa kanila mga pigmate para yung panlasa nila ma-refresh, para bumalik yung gana nila sa pagkain mga kapigmate. Or halimbawa naman, kung mayroon naman kayo dyan pre-starter feeds or starter feeds sa fattening stage, yun muna ibigay nyo. Yung hindi naman sabi natin na hindi naman yun na talaga ibibigay nyo sa kanila. Ibig sabihin, halimbawa sa, di ba babawas tayo ng pagkain? Kunwari, yung pagbabawas natin ng pagkain na yon, bigyan lang natin sila ng konti. Mga isang dakot lang yung pag-aagawan nila. Kasi malasa mga kapigmate ang pre-starter feeds or starter feeds. Kung may booster feeds nga kayo, mas maganda yung mga kapigmate kasi mas mabilis makapagpabalik yun ng panlasa ng ating mga fattening. So ayun lang mga kapigmate, sana may natutunan kayo or May apply nyo to. Subukan nyo, walang mawawala mga pigmate. Pag nawala ng ganang kumain yung mga baboy nyo, subukan nyo yun bago kayo mag-inject ng kung ano-ano, bago kayo mag-inject ng vitamins, bago kayo mag-inject ng antibiotic. Kasi antibiotic sa mga ganong sitwasyon, hindi naman kailangan antibiotic. Vitamins ang kailangan. So maraming paraan mga kapigmate, nasabi ko na yung mga dapat nyong gawin, yung mga prevention ko para sa mga gano'n, para naagapan. Kasi pag lumala mga kapigmate, malaking problema yan. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning.